Shout out mga idol, ito na naman, may experiment na naman ako. Ang gagawin ko ngayon mga idol, itatry ko na magluluto dito sa palayok na to. Uh, itatry natin mga idol. Nung isang araw na vlog ko, nagluto ako sa mini wok na palayok. Nilagyan ko ng itlog, pero naluto mga idol. Bali ngayon mga idol, itatry ko, uh, magluluto ako ngayon ng isda mga idol. Dito sa palayok na to, ipapainit ko din muna dito sa araw mga idol. Ito kompleto na, may palayok na ako at saka mantika mga idol. Yan mga idol, itong anak ko makulit, habang nagbablog ako, sumasama siya. Itatry natin na magluto ulit ng isda mga idol. Ipiprito ko ngayon isda. Papainit ko muna itong palayok na to dito sa tapat ng araw. Ang oras ngayon ay eleven thirty ng umaga. Itry natin kung totoo talaga maluluto ulit. Kasi mga idol, ang dami nagpo-post. May nagpiprito ng hotdog, may nagpiprito ng bangos. Lahat mga idol nakikita ko. Ngayon, gagayahin ko sila ulit. Itatry ako magluluto ng bangus mga idol. Yan, papainit ko muna mga five minutes o ten minutes o twenty minutes mga idol. Dito sa tapat ng araw mga idol, kasi oras ngayon eleven thirty na mga idol. Yan, kasagsagan ng init dito sa San Carlos, Pangasinan. forty-eight, uh, forty degrees o forty-five degrees ngayon. I-try natin mga idol. Yan. Papaaraw ko to. Yan. Yan mga ipapaaraw ko muna yung mga idol, mga ten minutes o fifteen minutes mga idol. Itong palayok na to, sabay lalagyan ko ng mantika. Magluluto ako ng bangus mga idol. Yan. Yan mga idol, papainit muna natin. Yan. Shout out mga idol. Bali ngayon idol, ah uh, pinainit ko na yung kawali dito sa tapat ng araw. Bali ngayon, itong iluluto, iluluto ko ngayon, ah, dalawang bangus mga idol. I-try ko kasi ang dami nagpo-post. Ang daming naggumagawa ng post nila sa mga sa YouTube, Facebook. Kaya itatry ko ulit mga idol na magluluto ng bangos dito sa maliit na kawali kasi pinainit ko na mga ten minutes o fifteen minutes na yan sa tapat ng araw mga idol. Bali ngayon, lalagyan ko muna ng mantika. Yan. Yung mga idol, oh. Umuusok mga idol. Yan. Bali mga idol, uh, itry natin na painitin ko muna mga five minutes bago ko ilagay itong bangus idol. Yan, dalawa yan. Itatry natin kasi nung pangalawang unang vlog ko mga idol, nagtry ako ng nagluto ako sa nagluto ako sa nagluto ako dun sa kawali, nilagyan ko ng itlog, naluto mga idol. Kaya itatry ko ulit mga idol na magluluto ng bangus idol dito sa kawali. Bali ngayon mga idol, oh, umuusok mga idol. Tingnan natin mga idol. Yan mga idol, ito yung iluluto ko sa kawali mga idol. Yan.
Yan mga idol. Ilagay ko na mga idol ah. Ba, yan. Kitang-kita niya naman. Yan. Try natin. Bangus idol. Yan. Siguro uh, balikan natin to mga five minutes o ten minutes mga idol. Tignan natin kung maluluto tong bangus na na binorles mga idol. Yan, nakikita yung mga idol. Umuusok mga idol. Yan. Shout out po kay lahat mga idol. Sana maluto tong experiment ko na to. Kasi ang dami nagpo-post talaga mga idol. Yan. Balikan natin mga five minutes o ten minutes o fifteen minutes mga idol. Shout out mga idol. Binalikan ko na yung niluluto ko sa palayok mga idol. You know, nakikita nyo mga idol. Babalik rin natin. Grabe, sobrang init talaga dito sa San Carlos, Pangasinan mga idol. Balik rin natin mga idol. You know, tingnan nyo ah. Balik rin natin mga idol. Yan, oh, tingnan nyo mga idol, oh, naluluto mga idol, oh. Yan. Oh, tingnan nyo mga idol, oh, naluto mga idol. Shout out mga idol, totoo pala sa mga pinopost nila sa F B, sa YouTube mga idol. Yan, mga gumagawang content ng mga nagluluto sa palayok, pinapainit sa tap tapat ng araw mga idol. You know, balikan natin ulit mga idol. Mga ten minutes ulit o fifteen minutes mga idol. You know. Mga idol, babantayin ko mga idol. Yan, mga siguro fifteen minutes o ten minutes mga idol. Itong niluluto kong bangus idol dito sa Palayok. Sobrang init talaga dito sa San Carlos, Pangasinan. Yan o. Yan, balikan natin mga idol. Yan.
Hey, what's going? Hey, I have a good way.
Shout out mga idol, kinain ng pusa talaga. Shout out mga idol, kinain tuloy ng pusa yung ano, piniluluto ko dito. Oh. Oh, buko mga pusa na to. Kinain idol. <laughs>